Marites katulad namin. Ako po si Skylab. Ako naman po si Balot nag-uulat. Balitang-balita po ngayon ang paghiwala ng dalawang sikat na braggers. Usap-usapan po bago lang daw po tumangin. Sobrang sweet ng oh, dalawang tapos napatulog po. Halos lang gamin sila sa sobrang sweet partner. Sobrang sweet oh, nila. partner. Dali sa Facebook sila nag-away eh. Ayun po kay Cherry White. Pinagbintangan po siya. Ni Pakboy? Ano Pakboy ka dyan, Pakboy? Ay, Boy Tapang pala. Kala ko si Pakboy. Pinagbintangan siya ni Boy Tapang. At pinagbintangan siya na hinak yung Facebook. Oo nga, partner. Dahil kay Lolo, Uh, Kaya sila Tapos na? Partner, mm -hmm. na -hmm. naalala um, ko. Sige, ba, si Ma'am Nung gabi na yun, may problema ngayon, sa si sa Facebook. Nandito si Boy Tapang, ano ating Hello, na lang na oh, mga Marites. Ano kaso bago nito? Kapag oh, may katira, ipaglaban. ipaglaban mo. Kinakaban si Ma'am Cherry White. Ay, ay, ay sorry. Ah, sorry po, sorry po. Ito, bigla kayo na isa lang. Mm -hmm. Sabi ko, bago mag-3 o'clock, eh, sorry na, medyo na pa-extend yung kanina. Na. Sige. Magandang hapon po, Ma'am Cherry White. Hello okay. magandang hapon po. Nasabi na po sa amin kanina ni Cherry uh, okay. yung problema. At susubukan po namin, tingnan namin kung pwede natin maayos pa to. Mm -hmm. Gano'ng kayo katagal na po mag magkasintahan ni Boy ano Tapa? Uh, start po nung December 13. This? Dito lang po, bago lang. Ah, one, wala pong one year, wala December po. 13. Okay. Well, sayo naman po yun. Kahit papano. Eh, December, June, mm. tatatlong buwan na kayo. Hmm. E, ano bang pinagugatan ng away ninyo? Ah, uh, ito po kasi ni, eh. Uh, pinagbintangan ako na nag-hack po daw ako ng Facebook. Niya, na hinak daw po yung Facebook. Which is nung, nung isang gabi po, eh, akala niya hinak ko yung Facebook niya. Pero lahat po ng Facebook nag-log out. Hmm. Nag-message siya sa akin na ipapatulpo daw po niya ako. Okay. Ngayon, yung conversation na yun, Siyempre, naaligaga ako. Ngayon, pinost ko. Pinost ko po yung konbo na ipapatulpo ko. Tapos, bigla na lang siyang nag-live sa Facebook niya. Nagsalita po siya ng mga kasiraan about sa akin. Katulad po ng walker ako. Magulang ko po, adik. Um, may matanda daw po ako. Yon, yun po yung mga sinabi niya sa akin. Sa live. One hour po siyang nakalive. Pero pagkatapos niya, nag-usap na ho ba kayo, ma'am? Hindi po. Okay ah uh, hindi mo natanong sa kanya bakit niya nagawa yon wala ba siya yung pagsisisi or pag nagpost later on na bakit niya nagawa yon o hindi ba siya nagreach out at gusto mong wala po eh eh bakit siya pa magpapatulpo eh ay nga po eh hindi ko maintindihan bakit ako pa ipapatulpo kasi ah, may ebidensya daw may ebidensya daw po siya na pinapahak ko yung account niya yung facebook niya ano ebidensya pong hawak niya hindi ko po alam eh nung gabi po yun lahat yung naglog out yung facebook pero kung kayo po ay eh, magkasintahan bakit kinakailangan pa i-hack yung kanyang <laughs> hindi ko nga po alam. Hindi, hindi ko po yun. Pero yun po, iba na-explain mo na sa kanya? in ko po, pero sunod-sunod yung rant niya sa akin. Sinasabi niya pa ako ng uh, bad words na, ulol ka, alam ko ikaw may gawa nito. Pero, nung time na po yun, lahat ng Facebook nag log out. Okay. tapos tapos nagkaroon po talaga ng down po. Ang meta po nung araw po hmm. niya. Facebook, uh, Messenger, and uh, Instagram po. Y yung po, ba, po talaga alam niya at nasabi sa kanya? Hindi ko po alam. Pero nung time na po na yun, sinabi ko sa kanya yun na, paano nag paano hinahack eh nagko-content kami dito na na-log out lahat ng Facebook. Sabi niya, "Ulol ka, ikaw lang gagawa nito, alam ko yung ginagawa mo." Pero ano motibo para gawin niyo sa kanya? Hindi mo hindi niyo ba naipaliwanag sa kanya na bakit mo ga, bat ko gagawin 'yan? Bakit kita iha? Sir, puro bad words po yung sinabi niya. Ako kalmado lang. Sabi ko hindi ko gagawin 'yan. Nandito po yung conversation sa akin. Pero sa palagay niyo po, bakit niya naisip 'yun? Marami Siguro na po, po dahil ano, galit siya. Galit siya. Bakit to boy <laughs> Makakata um, ko talaga. Eh, dapat prepared ka na kung nung makipag-relasyon ka sa kanya. Hindi, kaya nga po na ipagwalay na, na ako eh. Ayaw niya. Ayaw niya. Eh, siguro, give it a try. Kasi siyempre ma'am, nung pinasok mo relationship ko Tim, alam mo kung ano yung karakter yung pagkatao niya. Dapat tanggap niya. Sir, na, nagkakilala kami, hindi po siya ganun. Sobrang lambing niya. Hmm. Sobrang bait niya. Okay. Maganda yung sinabi mo. So, okay. ano sa tingin mo ang dahilan nung sobrang bait niya, sobrang lambing niya, biglang nag-360 degrees? Sir, selos. Ayun. Silos. Yan yes, sinasabi nila, huwag ka kasing magkaroon ng kasintahan maganda. Oo, <laughs> di ba? Kasi kung ikaw magkasintahan maganda, eh talagang marami kang uh, problema dyan. Siyempre, natural. Sir, maganda. May, hindi po daw ako maganda. Kasi sinasabi niya sa live, unggoy ka din. Tanggalin mo yung maskara mo. Pangit kasi sir, retoke daw po yung ilong ko. Eh, wala nang masama kung retoke. Oh, Doon sa mga, ano, mga so, silosa at siloso, eh huwag na kayo magkasintahan ng gwapo at uh, maganda para hindi na kayo magsiselos. Wala nang aligid-aligid. Diba? So, nagsiselos siya. Baka naman may pagbasihan man para maging fair. Baka naman may pagbasihan yung pagsiselos niya. Sir, ito nga eh. Pilit kong sinasabi noon sa social media, ilabas mo kung anong dahilan ng hiwalayan natin. Bakit hindi mo malabas? Kasi sir, ayoko magsalita eh. Masisira siya. Hindi, yeah, pero, pero ma'am, kasi wala siya dito. Subukan so, natin tawagan. Mm -hmm. Yung bang, okay, dati malambing siya. Sabi niya, sweet. Sobra. O, Para mo prinsesa. Tama lang yun. Usually, ganun talaga pag naniligaw. Mm -hmm. Pag tumagal-tagal na, hindi naman lahat. Medyo pinagpagbabago. Oh. Pero, What led to it? Ano po yung mga nagawa mo sa tingin mo sa kanya na para naging ganun po yung kanyang pag-aasal na ngayon sa inyo? Kasi ganito po yan eh. Nag-start yan pati doon sa ano. May nagpa-feature sa akin sa Alcoy, sa Cebu. Nag-away po kasi kami na time. Lagi kami nag aaway Laging punto selos. Siyempre ako nag-selos din ako pero yung nag-selosan ko nasa lugar. Okay. Nasa ano kapat, po yung sa ko? Cebu? Yung sa Cebu, sir ganito yan eh. Meron din kasi lumabas sa video po na nanakit ako. <coughs> pero hindi po siya yung sinaktan ko. Yung mga kaibigan niya. So, dinipensahan ko po kasi yung sarili ko. Umakit, ako, uh, bumaba ako dun sa resort, nakapanti ako, nagsiswimming po ako ng that time. Apo. Tapos, pag ko, galit na galit siya. Sabi niya sa akin, hinawakan niya yung kamay ko agad. Nakaganyan ako, sir. Hinawakan niya po yung kamay ko, tapos yung kaibigan niya, apat na lalaki. Habang hawak niya ako, nakavideo sila, nasa kalsada po kami, may video ako. Nasa kalsada sila, ano, nakipag-sex ka doon? Pinaganyan ako, nakipag ka sa baba, anong ginawa mo dyan? Sabi ko mga followers, nagpa-picture sa akin, anong masama? Mm -hmm. Doon na siya na-trigger. Nagselo siya, yun. Magalit, so, binagpapicture sa mga followers, pinagsaylo siya niya po Opo, yun? Opo, mga taga Cebu. Doon po sa lugar na yun. Natural lang po sa ating mga vloggers, mag-isigur sa kanya pag may nakikita mga followers ng picture Hindi niya po naunawaan yun. Bakit wala ho ba nagpa-picture sa kanya? Madami din po. Oh, at ikaw, nagsiselos ko ba pag may nagpa-picture sa kanya? Hindi po. Normal po yun eh, pag may nagpa-picture. Kaso ang, kasi yung point po na yon naghiwalay na naman kami. Yung mga nagpapicture sa akin, pinatagay ako. Doon sa hmm. may resort. syempre katuwaan po kami yun. Pag akyat ko, yun, nagalit na galit na siya. Hmm. Anong dahilan daw bakit si uh, Boy Tapang, siya pa sana magpapatulfo? Anong sinasabi? Pinahak ko daw po yung account niya, kaya ipapatulfo As, niya ako. Okay. Na wala namang pumbasihan. Okay. Kayo ho ba willing, ma'am, na pagbatiin ko na lang kayo? <coughs> hindi po. Ayaw mo na. Eh, naman po yung tatlong buwan. Ay, hindi po. Doon ako manghihinayang doon. Eh, anong dahilan? Ba't nandito po kayo ngayon? Eh, gusto ko po kasi sabihin sa kanya na ano, na kasi sa social media po eh, tinitira na yung ano ko eh, yung mental health ko talaga. May mga nagbabanta din. Tapos, hindi na ako makatulog ng maayos sa lahat ng sinasabi ng tao. Ah, ganyan pala yung babaeng niya, may matanda. Kasi yung sinasabi niya po matanda, tatay po ng anak ko yun. The 40, okay. 40 years old last. Yun yung sinasabi niya na matanda ko. Tapos eto pa. Okay. Yung ba na isabi mo sa kanya bago kayo nakipagrelasyon sa kanya na ako ay merong anak at ang tatay nito ay... Alam niya po yun. Okay. So dapat hindi niya na siya yun. Diniklaran niya yun sa kanya. Okay. So ano pa po yung kanyang hinay? Sa social media, ano, ha? yung mga luxury bag ko daw po ay galing sa sugar daddy. Yun yung sinasabi niya. Na pinost ko, galing po yun sa sarili kong pinagpaguran yun. Yun yung ano ko kasi may mga nagko-comment sa akin, Oh, yung bag mo galing naman yun sa sugar daddy mo. Siyempre nasasaktan ako, sir. Yung mga ganun na ano, nadadamay din po yung anak ko sa mga comment. Kaya ano, kaya sabi ko, daanin, hindi, hindi po ako sumagot sa, ano, sa, sa Facebook. Gusto ko, daanin na lang namin sa... Okay kasi mameto ito kung talagang hindi kayo magpag-ayos at lumalato uh, kung yung po yung itabi nyo o na screenshot nyo yung mga pananalita na hindi totoo pwede huma cyber libel natin kung sino man yung gusto nyo may kagagawa nyan lalo na sinasabi na ikaw ay walker ikaw ay ganito ganon ganon na below the belt po yun ako yung nanay ko tsaka tatay ko sinabihan niya ng adik yun po pwede natin makasuo ng cyber libel mga yun hmm. nandiyan na po na, na, preserve nyo yung mga post na yon. hawak nyo pa po Apo, may video sinend ko na po pwede ko kayo mag cyber libel kung tutusin. Pero habang maaari sana, may natin, mapagbati namin kayo. Hindi po mangyayari yun. Kilala ko yun eh. Okay. So, at least kayo po yung nakapagsalita na sa amin kapag siya pumunta rito, eh, alam na namin kung anong gagawin. Siya nga pala, kanina pala, malala ko, yung lawyer po ni Boy tapang gusto ata magkipag-usap off-air. So, willing ho ba kayo pagkatapos nito, pag-usapin naman kayo off-air. Kaya ata ang gusto sabihin yung lawyer. Siyempre, yung lawyer siguro, uh, alam niya na pwede ka mag-cyber libel. Doon sumasabi mo. Pero ikaw pa wala sinasabi mo sa kay Boy Tapang. Nagmura po ako kasi away namin yun eh. Nagmura po ako dun sa ano sa sa bahay ni kaya, record. Pero yung yung bang pinos niyo po na may sinabi kayong mga libelos, eh mga maliciousong mga panalita, wala. Walang cyber libel kasi kayo. alam ko po yung mangyayari kaya hindi po ako subagot. Pero yung mga tao po nagsalita salita na mga hindi maganda laban sa inyo, paniniwala ng puri, yun po pwede tayong mag cyber libel tutulong po kami. Okay? Sige po. Uh, si Boy Tapang daw mamaya na lang daw magsalita. Uh, yung ano may, sure, sir, may post po siya sa, sa Facebook, uh, 20 minutes ago kanina po. Uh, kakagising ko lang, excited naman to. Oh. Kalmahan mo, alam ko, pangarap mo yan umabot sa Tulfo kagaya ng pag-utos mo kay Canada Girl dati. Asa na ang tawag, inihintay ko. Pero tinatawagan natin oh. sir, wala pong sumasagot uh, po. Oh. Saan? pupuntahan na lang daw po si Boy Tapa. Hindi niyo tinatawagan? Ano? Charity? Hindi po, tinatawagan po natin, sir. Uh, ringing po, hindi po sumasagot, sir. Pero yung na natin kanina natin. yung lawyer, di ba? Opo, hindi po sumasagot. Tapos kanina, ngayon po, cannot be reached na po. Yung number po na ibinigay po ni ah, Ma'am Cherry White. Kasi ayaw nga nila ng on-air. ang gusto nila off-air. Yung lawyer. Yung lawyer daw po ang willing magpag-usap. Yung lawyer daw po, Ma'am Cherry White, willing natin magpag-usap. Mm. So, mas paganda kung lawyer, alam niya na... Anong pwede mangyari base doon sa mga sinabi mo na mga post? Actually, sa Rappi, meron din po akong lawyer. Hmm. Pwede din po rin yun. Pwede din po siyang yun din yung makipag-usap. Lawyer to lawyer? Opo. Patay na, mukhang tumitindi na to. Habang mati sana, kayong dalawa lang. Hindi po. Mas mabilis mas mabiyo mm. kung kayong dalawa lang. Hindi kasi pag po lawyer kaya. to lawyer, medyo ibang level kaya na. Kapahiyana po kasi ako sa social media eh. Wala na may anak ko eh. Wala na pag-asa magkabalikan Wala kayo. po. Ako. Ano po mensahe nyo kay Boy Tapang? Wag ko kayo magsalita ng mga masasin. Alam ko po yun. Alam ko. Sa. Kasi al sa Facebook nga po, hindi ako nagsalita na hindi maganda. Dito pa po kaya. Sige po, Ano po yung mga? gusto nung sabihin sa kanya. Nanonood nanunod po siya malamang kasi mm. kinatbilis na po siya, pinatay niya yung cellphone. Ano po, ang gusto niyong, ano, ayan po, tingin sa camera. Mensahin niyo po sa kanya. Wala, good luck. <laughs> Yun lang, good luck. Good luck iyo. good luck sa atin. Yun lang po. Yun lang po. Siya yung uh, woman of few words. Sige po, well, good luck din po. Mamaya po, ma'am, uh, siguro of air ayaw nila. Subukan natin na uh, mm. on-air. So, lawyer mo, lawyer, pag-usapin natin. Apo. Sige, salamat ma'am at good luck po sa inyong dalawa. Sige po. Gadahapon po. No.